Higit 2,000 residente na kabilang sa Kalipunan ng Liping Pilipina o Kalipi at Rural Improvement Club o RIC mula pa sa Urdaneta City ang nabigyan ng tigi 1,000 pisong tulong pinansyal. Ito'y sa pamamahagi ng tulong sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation na programa ng Department of Social Welfare and Development. Ginanap ito noong ika-16 ng Agosto sa Ramon J. Guico Senior Sports Complex and Civic Center sa bayan ng Binalonan. Pinangunahan ito ni Governor Ramon V. Guico III, First Spouses League Chairperson Maan Tuason Guico, 5th District Board Members at ilan pang mga konsehal at opisyal ng barangay. Ito na ang pangatlong batch na nabigyan ng tulong sa probinsya. Samantala, malaking tulong naman para sa higit 900 benepisyaryo mula 1st at 2nd District ang kanilang natanggap sa Tupad Payout. Ito'y ginanap noong August 19 sa Narciso Ramos Sports Gymnasium and Civic Center sa Lingayen, Pangasinan. Layon ng Tupad na mabigyan ng panandaliang trabaho ang mga residenteng kapos sa buhay. Ang mga ito'y nagtrabaho sa loob ng isang buwan at DOLE na ang bahala sa kanilang sahod. Aabot sa 4.1 million pesos ang naipamahagi sa mga benepisyaryo. Hiniling naman ni Governor Ramon V. Guico III na madagdagan pa ang pondo para sa Tupad para mas marami pang residente sa probinsya ang matulungan. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.